Yan ang isa pang palang araw sa ating lahat mga katrokais. Kami po ay pupunta ng dagat at kami ay magsuswimming. Aray ang aming mga kasama, puro nakamotor. Ayan. Oh, di ba ga, ikahusay na rin. Oh, marami kami magkakasama, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan. Oh, ito na. Ito na kami. Ayan. Okay, alis na kami. Yan, maarangkada na. Ay, na sila. Oh. Oh, rough road rin eh. Kaya hori pa ng talaw. Oh. Di bagay ka ayaw. Ako'y nakiyang kasalaan ko eh. Talagang mahirap magmotor. Oh. Ayan, ang mga pinsan ko rin ay nandito eh, sa kanilang mga bahay-bahay. Oh. Di kita ganda. Oh. Binabag sila ng jacket para malamig ano.
Mamaya, ako gabi.
Ayos ang preno ito.
Ha?
Ayos ang preno.
Oo.
Ayan, kailangan, kailangan eh safety ang preno rin eh. Talagang ari matatarik ang dadaanan namin. Oo. Pare. <laughs> Kami ay magsuswimming at kami ay manghihibasan. Mangingilaw na rin ng mga lamang dagat. Oo. Inyo, daan dito, yan, malusong na oray. Ayan. Matarik ko yan, oh.
Ayan o, doon kayo pupunta sa dagat na yon. Sa inyo yon. Yung malayo hong yon, dagat na yun ay. Nandun o, malapit yung palat. Oh. Ay, matarik. Oh, ito, ay, may papaya eh. Iwanan na. Ah, ito naman yung daan din eh. Kurbada ng kurbada. Oo. Iya. Ay, pagkatarik. Oh. Pip, pip! Ah. May bahay daw sa lumabang iyaw, no? Tatarik na yan. Yan, baba na tayo. Para tayo namadaan na sigsag na sa Antimunan na eh. Oo. Malalim. Ah.
<laughs> Ya, alapad ng tanim na rin. Arang tumama dati sa tanim na talong, sa lapad na rin. Oh. Yung mga tabi lang ng kalsada mga tinatanim mga. Aray na, nandito na kami sa playa. Oh. Ay hibasungay aon. Ay kadaming bangka rin eh, naka, nakalagay di sa tabay. Oh, ay di kami ipupunta na sa dagat. Kakatuwa naman ari eh. Oh. Oh. Ayan na. Ah. May pala pa rin eh. Oh.
Naku, mamaya yan ay pag... Kaya naman seryoso, seryoso sa buhay yung ginagawa mo niya. Paggaling nila mamaya sa dagat ay
Oh, alas sais na ng hapon ho. Kami nakarating diday. Ay ang lapad pa ng hibas. Magpaantay lang kami ng gabi para kami makapaniser. Oh, ayan oh. Mga grupo ng masahikin. Mga gamit yung mga pana. Manghuli ng isda at maninisid sila doon. Kanya yung parang may mga bato-bato pang yun. Yun, sa gitna yun. Doon sila lalangoy. Si Jason, si Tony, Ring Abait, si Jimmy, si Mikoy. Ako. Kasama kami rin eh. Madulas. Sa haba ng batuhan na aray. Matatalim pa. Gamit ko yung pitik-pitik na naman oh. Sa kanilang mga pana lang. Gamit. Ha? Yo.
Akalayo na natin pala eh. Si Brian pa pala naando pa oh. Layo pa. Medyo madulas. Oh, ayan na. Ay talagang nasilim na ay. Nagabi na nga. Oh. Ayan. Kanya kanya mga buya, yung
Sino man yung
lagay ng huli. Brian?
Sino yung sa akin yung dala?
Brian. Oh, may tali na siya oh. Katali sa baywang oh. Pagka nagsisid.
Ay, butas din naman pala ito.
Hindi tatalian mo lang. Wag! Talian mo lang. May tali naman yan.
Malay mo ako nasa malayo di.
Oo.
Babalik pa ako.
Talian mo. Oo, tingnan yun, dala sako. O, ito, pag hindi nakahuli ng marami din eh. Yun, doon sila tatawid. Sa may mga batong yun. Yun yung gitna, parang kuwan. Isla na maliit lang, ano. Oh, hatak-hatak na niya yung kanyang lagayan. Okay, nadilim na. Kami eh, mami magpa-flashlight na. Makikita natin dito ang ating mga mahuli pag may flashlight. Yan! Yo, nadali. Yan. Kita kita yan. Oh, yo. Okay. Ah, dito tayo. Yun. Yun. Katang. Ito, shell. Shell po ito. Ayan. Ayan, may laman po. Yan. Mm. Dali. Yo. Huli na naman.
Ito. Yan. May taman po ito. Yo! Yun. Huli ka. Isda. Yan.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, di po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!